Okay. Magandang umaga mga kalakbay. I-share ko lang sa inyo ito mga kalakbay, itong uh, dinala dito sa aking shop. Itong langis. Langis ng kalikasan mga kalakbay. Doon daw kasi sa kanila, may tumutumud, tumutubod lang daw ito sa kabundukan. O, sinasalok-salok nga lang daw nila itong langis na ito mga kalakbay. Oh. Hmm. Dinala nila dito sa akin, baka raw may makaki- makakita ako ng mag-ooperate doon ng uh, langis na ito. Para siyang coke, no? Oh. Oh. Langis yan mga kalakbay. Oh. Hmm. Matagal na raw ito. Para raw itong uh, bukal na dumadaloy sa kanilang lugar. Katutubo ang nagdala nito sa akin, itong uh, langis na ito. Ano tingin niyo mga kalakbay? Oh. Ayan oh. Langis talaga siya eh. Dati pa nito, may nagdala na rin sa akin, pero galing din doon sa lugar na yon. Kabundukan ng, ano bang kabundukan ito? Uh, Banag. Kabundukan ng Banag, mga kalakbay. Uh, sige lang daw ang tubod ng uh, langis na ito. Kaya hinahanapan nila ng mag-ooperate. Para siguro mabigyan din sila kung sakaling talaga mag, may mag-operate. Kaya lang, sabi ko sa kanya, ito, ang makakapag-operate lang nito, gobyerno. Wala namang mga pribado kako na makakapag-operate niyan, kundi gobyerno. Sabi ko sa kanila, dahil dalawang katutubo ang nagdala nito sa akin eh. Ayan mga kalakbay, tingnan niyong mabuti oh. Pag sinindihan mo nga siya mga kalakbay, sumisindi siya eh. Dati nung nagtitinda pa ako sa plaza, dinalhan din ako ng ganito. Tapos sino, tamang-tama nag-brown out. Ah, sinindihan ko siya. Doon sa basahan na na binasa ako nitong langis na ito. Si, sumisindi nga. Oh. Marami raw ito doon sa kanila talaga. Sige lang daw ang bukal nito sa kabundukan. Sino kayang pwedeng malapitan nito mga kalakbay para maipakita itong sampol na ito? Pero ang alam ko kasi talaga mga kalakbay, gobyerno lang ang pwedeng mag-ano nito. Halimbawa P N O C. Yan lang ang pwedeng mag-ano niyan eh. Tumingin kung talagang anong klaseng uh, anong klaseng uh, langis ito. Oh.
Okay. I-share ko lang ito sa inyo mga kalakbay para makita nyo rin at uh, malaman ko kung kung ito ay talagang uh, legit na langis na nagmula sa bundok. Bundok ng uh, Banag. Sa ano ito eh, parte ng Timbangan. Timbangan ang uh, medyo malayo ito mga kalakbay. Talagang araw ang bibilangin bago ka makarating sa lugar na yon. Pero sako pa rin siya ng Occidental Mindoro. Kalagitnaan siya ng Occidental at ng Oriental Mindoro. Makukuha ang langis na ito. Pero pag nag-helicopter, siyempre saglit lang siguro mapuntahan ang uh, lugar ng uh, kabundukan na mayroong ganito. Ayan o, isang ano siya, dinala sa akin. Hmm. Hanggang dito na lang mga kalakbay. Oh. Maraming maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay. Ito ang inyong kalakbay. Si Roger ang manlalakbay ng S J O M. Ayan, langis na langis siya mga kalakbay. Oh. Oh. Salamat! Magandang hapon sa inyong lahat.